Umaga po, Brother Eli, at happy pasalamat po. Ako po si Brother jimsun Rafael, lokal po ng Caticlan, Aklan. Ang itatanong ko lang po yung tungkol po sa talata na John 20:17 at Mateo 28:9. Yung tungkol po sa pagkabuhay ng Panginoong Hesus na andun po sa John 20:17, sinabi niya po kay Magdalena na huwag mo akong hipuin sapagkat hindi pa ako nakarating sa Ama. Pero doon po sa Mateo 28:9, niyakap po siya, niyakap po ang kanyang paa ng mga alagad. So ang tanong ko po ay parang confirmation po nung mga nakaraang paksa natin na yung sa 3:13 ng Juan na pwedeng magawa ng Panginoon na pumunta doon sa Ama at saka babalik din agad. Ayun na po, Brother Eli. Maraming salamat.
Mo yung ano, yung sa ano, Sis Luz, yung binigay niyang talata sa 28 ng Mateo, umpisahan mo sa versikulo 1.
Nang magtatapos ang araw ng Sabat, nang nagbubukang liwayway na ang unang araw ng sanglinggo, ay nagsiparoon si Maria Magdalena at ang isa pang Maria upang tingnan ang libingan. At narito, lumindol ng malakas, sapagkat bumaba mula sa langit ang isang anghel ng Panginoon, at naparoon at iginulong ang bato at nakaupo sa ibabaw nito. Ang kanyang anyo ay tulad sa kidlat, at ang kanyang pananamit ay maputing parang niebe. At sa takot sa kanya'y nagsipanginig ang mga bantay at nangaging tulad sa mga taong patay. At sumagot ang anghel at sinabi sa mga babae, "Huwag kayong mangatakot, sapagkat nalalaman ko na inyong hinahanap si Jesus na ipinako sa krus. Siya'y wala rito, sapagkat siya'y nagbangon ayon sa sinabi niya. Magsiparito kayo, tingnan ninyo ang dakong kinalagyan ng Panginoon. At magsiyaon kayong madali, at sa kanyang mga alagad ay sabihin ninyo, siya'y nagbangon sa mga patay. At narito, siya'y nangunguna sa inyo sa Galilea. Doon makikita ninyo siya. Narito, nasabi ko na sa inyo." At sila'y nagsialis na madali sa libingan na taglay ang takot at ang malaking galak, at nagsitakbo upang ibalita sa kanyang mga alagad. At narito, sila'y sinalubong ni Jesus na nagsasabi, "Mangagalak kayo." At sila'y nagsilapit at niyakap ang kanyang mga paa at siya'y sinamba. Nang magkagayoy,
Ano ang duda mo, kapatid? Ba't mo tinatanong yan?
Yung sa,
Niyakap siya dahil niyakap siya.
opo, kasi doon po sa John 20:17 na sinabi niya kay Magdalena, huwag mo akong hipuin, parang,
Teka muna, tinatanong muna kita. Ang duda mo dahil niyakap siya.
ay, sorry. Opo, opo.
Eh, dun sa kay Maria, ayaw niyang pahipo. Tama?
Opo, opo.
O, alam mo ba na ang yumakap sa kanya sa 28:9, hindi si Maria?
Hindi po.
Hindi naman si Maria ang yumakap eh. Binalita ni Maria dun sa mga alagad, nagsitakbo yung mga alagad, tapos nang sinalubong sila ni Jesus. Nung magkakita, yung mga alagad na binalitaan ni Maria, niyakap si Jesus sa paa. O di wala namang kontradiksyon. Si Maria naman ang hindi niya pinahipo sa kanya. Eh, babae kasi si Maria, yun namang mga alagad eh, mga lalaki naman yun. Wala namang mararamdaman yung lalaki na yayakapin yung kapwa lalaki. Mga alagad walang maramdaman. Eh si Maria, masyadong mahal ni Maria si Kristo eh. Maaaring makaramdam ng hindi maganda si Maria kung pagkapapayag si Kristo na yakapin siya ni Maria. Kay Kristo walang problema yon. Pero kay Maria may problema. No? Babae kasi yon. Naintindihan mo, kapatid?
Opo, Brother Eli, maraming salamat po talaga sa Diyos at iba po talaga kapag may tagakita po. At talagang maliwanag po. Maraming maraming salamat po sa Diyos.
Tingnan mo ha, babasahin ko uli yung 28:8, si Luz.
8. At sila'y nagsialis na madali sa libingan na taglay ang takot at ang malaking galak, at nagsitakbo upang ibalita sa kanyang mga alagad.
Ayan.
At narito, opo, at narito, sila'y sinalubong ni Jesus na nagsasabi,
Sino sinalubong ni Jesus? Yung binalita ang alagad. Tama? Sabi ni Jesus sa kanila, mangagalak kayo.
tama po.
Sabi niya doon sa 9. Kasi sila Maria, nakausap niya na eh. Siya nga ang nagsabi, sabihin niyo sa mga alagad ko. E di sinabi sa mga alagad, nasurpresa yung mga alagad, nabuhay ang Panginoon. Sinalubong nila si Jesus. Pagsalubong ni Jesus sa kanila, magalak kayo. Sino? Hindi kila Maria Magdalena, doon sa mga binalitaan kasi kanina nakita niya na sila Maria, di ba? At sila'y nagsilapit at niyakap ang kanyang mga paa at sinamba. Pag inisip mo na si Maria Magdalena pa rin niya, lalabas matigas ang ulo ni Maria Magdalena, ayaw magpahipo eh, tapos eh. O, di ba? Eh, pero yan, mga alagad na yan, mga lalaki na yan, mga apostol, hindi na siya yon. Ay, naku,
Okay. Ayan. Sige po.
Tanong ko lang po, bakit po sa Samuel po,